Yes, good afternoon mga kadakers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, ito po ang paraan natin sa pagpakain ng alternative na pagkain, yung subok ng lumpia. So ganito po ang ating ginagawa mga kadakers dahil wala po tayong malaking budget sa pagpatuka. So ito po ang ginagawa natin sa ngayon ay hinahaluan lang natin ng feeds na konti. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa mga kadakers. So ito mga kadakers ang ating ginagawa sa ating konting feeds, yung duck layer feeds. Binabasa natin sa tubig para bumalik siya na parang ipa. At ihalo natin dito sa dalawang planggana na yung lumpia. So nandito na po yung ating mga alagang itik mga kadakers. Sila po'y naghihintay ng kanilang pagkain. So hahaluin na natin mga kadakers. So yan na mga kadakers, para ng growing mass yung ating feeds. So yan, ihalo natin siya para mag pailalim yung ibang feeds. Ihalo natin at lagyan natin ng tubig na konti para pumilit dyan sa mga lumpia. So naghihintay na ang ating mga alagang itik mga kadakers.
So nahalo na natin, mga kadakers. Winisikan natin ng kunting tubig. So ready na po silang kumain at atat na atat na po yung mga alagang itik natin. So papakainin na natin kung paano sila kumain, mga kadakers. So dyan na tayo, mga kadakers. At ganyan ang paraan natin sa paglagay ng pagkain nila para madali. Sinapaw ko yung dalawang planggana at nilagay ko dyan sa pagkainan nila. So sinubukan kong magpa-video kay EG Mix Vlog. So ganyan, mga kadakers, lalong-lalo na sa mga baguhan pa sa pag-alaga ng itik. So ganito lang po ang ating gagawin sa ating mga alagang itik. So shout out pala dyan sa lahat ng mga subscribers at viewers ko po, lalong-lalo na po dito sa lungsod ng Veruela. So shout out sa inyong lahat dyan. Sa kay Ma'am Nining na kapatid ni Miora Mondihar. So ganyan, mga kadakers, para makatipid tayo sa sobrang mahal ng feeds. Dahil mahal din ang itlog ngayon. Tag 12 pesos ang isa. So tiis-tiis lang. So kailangan talagang marunong tayo magtipid, mga kadakers. So yan na, mga kadakers. Simot na lahat ang kanilang mga pagkain at busog na busog na sila. Yung iba doon na, naliligo na. So sa ngayon, kahit kinukulong na natin sila at alternative ang kanilang pagkain, ay nagsimula na rin silang mangingitlog ulit. So mayroon na tayong mga makuha every morning na itlog, pero hindi pa gaano karami. Yung napulot natin kanina ay 13 pieces pa po. So hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.